Taon-taon, libo-libong tao ang nagbabakasakali sa mapanganib na paglalakbay mula Mexico patungong Estados Unidos. Sila ay hinuhubog ng pinaghalong pag-asa at kawalan ng pag-asa. Ang pangako ng mas maginhawang buhay, ang pagkakataong makatakas sa kahirapan, karahasan o pang-aapi, ang humihila sa kanila patungo sa hilaga. Para sa marami, ang pangarap na Amerikano ay simbolo ng oportunidad, isang lugar kung saan maaari silang bumuo ng mas magandang kinabukasan para sa kanilang sarili at sa kanilang mga pamilya. Nangangarap sila ng kaligtasan, edukasyon at pagkakataong magkaroon ng disenteng pamumuhay. Gayunpaman, ang paglalakbay ay puno ng panganib. Ang hangganan ng U S-Mexico ay umaabot ng libo-libong milya, karamihan ay sa malupit at walang awang lupain. Mula sa nakakapasong disyerto hanggang sa mapanganib na mga ilog, napakalaki ng mga pisikal na hamon. Sa kabila ng mga panganib, ang pagnanais para sa isang mas mahusay na buhay ay kadalasang mas matimbang kaysa sa takot. Dahil sa pinaghalong pag-asa at pangangailangan, ang mga migranteng ito ay handang isugal ang lahat para sa pagkakataong makatawid sa hangganan. Ang industriya ng ilegal na pagpasok sa ibang bansa ay isang negosyong bilyon-bilyong dolyar, at nasa puso nito ang mga kartel sa Mexico. Kinokontrol ng makapangyarihang mga organisasyong kriminal na ito ang malalawak na bahagi ng hangganan, sinasamantala ang paghihirap ng mga migrante para sa sarili nilang pakinabang. Ang mga kartel ay kumikilos bilang mga tagabantay ng gate, naniningil ng labis na bayad para gabayan ang mga tao sa pagtawid sa hangganan. Madalas nilang isinasailalim ang mga migrante sa pangingikil, karahasan, at pang-abuso na tinatrato sila bilang mga kalakal lamang sa kanilang ilegal na kalakalan. Ang kanilang impluwensya ay umaabot ng higit pa sa hangganan mismo. Ang mga kartel ay nagpapatakbo ng mga sopistikadong network ng pagpupuslit gamit ang mga truck, mga taguan, at maging ang mga tunnel para dalhin ang mga migrante. Madalas nilang pinipilit ang mga individual na maging drug mule. Pinipilit silang magdala ng mga droga sa hangganan sa ilalim ng banta ng karahasan. Ang presensya ng mga kartel ay nagdaragdag ng isa pang antas ng panganib sa isang mapanganib na paglalakbay. Ang mga migrante ay nahuhuli sa sapot ng organisadong krimen, ang kanilang buhay ay hawak ng malulupit na kriminal. Ang ilegal na pagtawid sa hangganan ay isang sugal gamit ang buhay mismo. Ang paglalakbay ay puno ng panganib, parehong likas at gawa ng tao. Ang mga migrante ay nahaharap sa napakaraming hamon, bawat isa ay mas nakakatakot kaysa sa huli. Ang malupit na kapaligiran ng disyerto ay nagdudulot ng patuloy na banta. Ang dehydration, heat stroke at pagkakalantad sa araw ay laging panganib na kumikitil sa buhay ng hindi mabilang na migrante bawat taon.
Ang mga mababangis na hayop, makamandag na nilalang, at mapanganib na lupain ay nakadaragdag sa panganib. Maliban sa likas na panganib, nahaharap din ang mga migrante sa patuloy na banta ng karahasan. Ang mga pagnanakaw, pag-atake at pagkidnap ay karaniwan, kadalasang ginagawa ng mga kriminal na gang o kahit na mga tiwaling opisyal. Ang paglalakbay ay maaring maging mapanganib lalo na para sa mga kababaihan at mga bata na partikular na mahina sa sexual na pang-abuso at trafficking. Marami ang napipilitang magbenta ng kanilang katawan o iba pang anyo ng pagsasamantala, ang kanilang mga pangarap ay nauwi sa bangungot. Ikaapat na bahagi, mga mukha ng hangganan, mga kuwento ng pagkawala, katapangan at pag-asa. Si Maria, isang batang ina mula sa Honduras, ay tumakas sa kanilang tahanan, kasama ang kanyang dalawang maliliit na anak, matapos makatanggap ng mga banta mula sa isang lokal na gang. Ibinenta niya ang lahat ng kanyang ari-arian para magbayad sa isang smuggler, para lamang iwanan sa disyerto kasama ang kanyang mga anak, nawawala at takot na takot. Si Jose, isang teenager mula sa El Salvador, ay nasaksihan ang pagpatay sa kanyang ama sa kamay ng mga miyembro ng gang. Sinimulan niya ang mapanganib na paglalakbay pahilaga ng mag-isa na hinimok ng desperadong pag-asa para sa mas ligtas na buhay, kumakapit sa alaala ng pagmamahal ng kanyang ama. Ito ay dalawa lamang sa hindi mabilang na kwento ng katapangan, pagkawala, at katatagan na nangyayari sa hangganan araw-araw. Ang bawat migrante ay may dalang sarili nilang kwento, isang tapiserya na hinabi mula sa mga pangarap, takot, at walang hanggang diwa ng tao. Ikalimang bahagi, higit pa sa mga balita, ang komplikadong realidad ng migrasyon. Ang isyu ng ilegal na imigrasyon ay madalas pinapasimple, pinapaliit sa mga soundbites at political na retorika. Gayunpaman, ang katotohanan ay mas komplikado. Mahalagang tandaan na ang mga migrante ay hindi mga estatistika kundi mga individual na may mga pamilya, pangarap, at parehong likas na dignidad tulad ng sinumang iba pa. Sila ay hinihimok ng isang pangunahing pagnanais ng tao para sa isang mas mahusay na buhay, isang pagnanais na lumalampas sa mga hangganan at ideolohiya. Ang mga salik na nagtutulak sa migrasyon ay komplikado at maraming aspeto. Ang kahirapan, kawalan ng oportunidad, karahasan at pang-aapi ay pawang makapangyarihang salik na nagpipilit sa mga tao na tumakas sa kanilang mga tahanan upang maghanap ng kaligtasan at mas magandang kinabukasan. Ang pagtugon sa komplikadong isyung ito ay nangangailangan ng isang maraming nalalaman na diskarte na higit pa sa pagpapalakas lamang ng mga hangganan. Kinakailangan nitong harapin ang mga ugat ng migrasyon tulad ng kahirapan at karahasan, habang lumilikha din ng mga legal na daan para sa ligtas at maayos na migrasyon.
Ika-anim na bahagi, ang bigat ng pagpili, mga ethical na dilema at debate sa patakaran. Ang isyu ng ilegal na imigrasyon ay nagdudulot ng mga mainit na debate tungkol sa seguridad sa hangganan, pambansang soberanya, at karapatang pantao. Nagtataas ito ng malalalim na ethical na tanong tungkol sa ating mga responsibilidad sa mga naghahanap ng mas maginhawang buhay. Ang ilan ay nangangatuwiran na ang mga bansa ay may karapatang protektahan ang kanilang mga hangganan at kontrolin kung sino ang papasok sa kanilang teritoryo. Sila ay nagtataguyod para sa mas mahigpit na pagpapatupad sa hangganan at mas mahigpit na parusa para sa ilegal na pagtawid. Ang iba ay binibigyang diin ang aspeto ng makatao na nangangatuwiran na mayroon tayong moral na obligasyon na tulungan ang mga tumatakas sa panganib at pang-aapi. Nanawagan sila para sa mas mahabagin na mga patakaran sa imigrasyon at isang pagtuon sa pagtugon sa mga ugat ng migrasyon. Ang paghahanap ng isang balanseng at makataong diskarte ay mahalaga. Nangangailangan ito ng masusing pag-unawa sa mga komplikasyon na kasangkot, isang pangako sa pagprotekta sa mga karapatang pantao, at isang kahandaang makisali sa nakabuo na dialogo. Ikapitong bahagi, isang ibinahaging abot-tanaw tungo sa mas makataong kinabukasan. Ang mga hamong dulot ng ilegal na imigrasyon ay makabuluhan, ngunit hindi imposibleng malampasan. Ang paghahanap ng mga solusyon ay nangangailangan ng kolaborasyon, empatiya, at isang ibinahaging pangako sa dignidad ng tao. Ang pamumuhunan sa pag-unlad ng ekonomiya at pagsusulong ng seguridad sa Central America ay makakatulong na matugunan ang mga ugat ng migrasyon. Ang paglikha ng mga legal na daan para sa migrasyon ay makakabawas sa pangangailangan ng mga tao na isugal ang kanilang buhay sa mga kamay ng mga smuggler. Ang pagpapalawak ng mga oportunidad para sa edukasyon, pangangalagang pangkalusugan, at pagbibigay ng kapangyarihan sa ekonomiya ay makakatulong sa mga migrante na makibagay sa kanilang mga bagong komunidad at makapag-ambag sa lipunan. Sa huli, ang pagtugon sa komplikadong isyung ito ay nangangailangan ng pagbabago sa pananaw mula sa pagtingin sa mga migrante bilang isang problema na dapat lutasin patungo sa pagtingin sa kanila bilang mga individual na may mga adhikain at pangarap, karapat-dapat sa ating pakikiramay at suporta.